Isang napakasakit na pagkakatalo ng ating Gilas Pilipinas kontra sa Brazil. Pero kahit talo ay sobrang proud pa rin tayo dahil hindi birong achievement ang ipinakita ng ating national team ngayong Olympic qualifying tournament. Nagpapasalamat naman ng FIBA sa magandang performance na ginawa ng Gilas Pilipinas ngayong OQT. Marami ang nagsasabi na maaaring nag-iba ang outcome kung naglaro o hindi na injury si Kai Sotto dahil tila walang katulong sa loob si JUNEMAR FAJARDO. Napakaikli lang din ang rotation ni Coach Tim Cone at grabing adjustment at depensa ang ginawa ng Brazil kay Justin Brownlee na nag-average ng triple-double game sana. Ayon sa post-game interview ay sinabi ni Coach Tim Cone sobrang laki daw talaga ng epekto ng pagkakawala ni Kai Sotto sa opensa at depensa ng ating Gilas Pilipinas. Hindi din daw nila naipakita ang kanilang A-game sa laban ngayon. Samantala sa post-interview naman ng head coach ng Brazil ay sinabi nito tulad ng sinabi niya noong isang araw na well-scouted na nila ang triangle offense ni Coach Tim Cone. Halos lahat daw ng option sa triangle offense ay kanilang pinutol dahil sa matinding depensa nila. Inamin naman nito na malaki nga daw talaga ang kawalan ng Pilipinas sa isa nilang player at yun nga si Kai Sotto na na-injury. Nag-aantay na ang Brazil sa finals at inaabangan na nila kung sino ang mananalo sa laban ng Latvia at Cameroon. Samantala, viral naman si Abay JUNEMAR FAJARDO sa nakakatawang moment nito bago matapos ang laban ng ating Gilas Pilipinas versus Brazil. Viral ang nakakatawang ginawa ni JUNEMAR FAJARDO na tila parang aagawin nito ang bola pero hindi naman pala. Medyo nagulat mga ang player ng Brazil dahil it's a prank lang pala. Nakakatuwa lang na kahit napakasakit ng pagkatalo ng Gilas Pilipinas para sa mga fans, lalo na sa mga player mismo, ay nakukuha pa rin ni Abay magbiro dahil deserving pa rin naman silang pasalamatan at itaas dahil sobrang ganda pa rin naman ang ginawa nila ngayong OQT. Pinatunayan ng ating Gilas Pilipinas na hindi na basta-basta ang Pilipinas sa larong basketball at kaya na nating sumabay sa mga European team o anumang team sa FIBA. Ika nga ng nakararami, hindi lang pang Asia ang Pinas kundi pang world stage na din. Patunay nga ang pagtaas ng ranking ng Pilipinas sa OQT at sigurado may epekto ang pagpasok ng Gilas Pilipinas sa semis ng OQT sa ranking sa buong mundo. Baka tumaas tayo kahit papano sa rank number 37. Marami pang window ang FIBA para sa susunod na FIBA World Cup, kaya abangan ulit natin ang ating Gilas Pilipinas sa mga susunod nilang game. Still proud sa Gilas kahit talo dahil ginawa naman nila ang lahat para sa bayan.
Laban Pilipinas! Puso! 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 Puso!